Mr. Jinggoy Estrada, susunod ka na daw kay Ramon Revilla. Ikaw na daw ang susunod. Marami pala kayong susunod kay Mr. Revilla. Susunod din sina Chiz Escudero. Susunod din ata etong sina Lito Lapid. Dapat lang talaga. Dapat lang na sumunod na kayo kay Ramon Revilla, kay Bong Revilla. Alam niyo na ang ibig nating sabihin, ano ho? Alam niyo na siguro, marami sa inyo, marami sa ating mga kababayan ang nagtagumpay nung hindi na nakapasok. Ang feeling ay nagtagumpay tayo na hindi na nakapwesto ang isang Ramon Revilla Jr. Yan ang gusto nyo, sabi ng mga netizens. Kasi para nga naman, pag kayo na naman ang magnakaw, anyway, ginagawa, gawain pa rin, may mga record, nakulong. So, tignan nyo, iisa eh, iisa ang gusto nyo eh, na yung mga kawalang hiyaan nyo, yung pagnanakaw na itong mga politikong ito, ay madaling malusutan. Kaya iginagalang kuno nila ang desisyon ng Korte Suprema. Akala nyo ba? Sige, meron kayong numero ngayon. Pero lahat yan, lahat kayo ay siguradong tatandaan ng mga kababayan natin. Apat lang daw kasi ang lumagda. <laughs> Ito ngayon ang ipinagyayabang natin si Jinggoy Estrada. Sabi niya, 19 hanggang 20 senador naniniwalang dapat sundin ang SC ruling daw hinggil sa impeachment laban kay Sara Duterte dahil ayaw daw nila na magkaroon ng constitutional crisis. Sa puntong ito, sabi nga ng framer ng 1987 Constitution, eto na yon. Meron na. Nagkakaroon na ng constitutional crisis. Yan ang dapat ay alam mo, Mr. Jinggoy Estrada, bilang senador. Nakakahiya.